Bawal na ang pork barrel system, pati insertions bawal. Ang problema natin, bawal na nga, ginagawa pa rin. Nung i-prepare ng Kongreso ang budget, isasubmit yan sa Pangulo para aprubahan or i-veto. Ibig sabihin, kailangan ni-review niya dahil siya ang pipirma. At bago dumating ang bagong Pilipinas. Pero alam niyo, naniniwala talaga ako sa bagong Pilipinas. Dahil talagang maraming nagbago sa Pilipinas. Dati takot na ang adik. Ngayon malakas na naman ang loob ng adik. Dati takot ang tao sa korupsyon o takot ang mga opisyal mangurap. Ngayon nalalakas na naman ang loob mangurap. At ang mabigat pa ho sa lahat, parang ang kakapal ng muka ng mga opisyal ngayon. Tama, sobra ang kapal. Alam na na galit ang tao, alam na na ayaw ng tao. In fact, huling-huli na sila ng tao. Tama? Narinig na natin ang lahat ng, na, ng kailangan nating marinig ng kanilang pagnanakaw at paano nila inabuso ang pondo sa pamamagitan ng flood control. Tama po ba? Alam na natin eh. Alam na natin na sa Kongreso nagsimula ang mga mastermind. Tama po ba? Tapos, idinuturo nila ang sisi sa D P W H at saka sa mga kontraktor. Kung kumita yung mga taga-D P W H at kumita yung kontraktor, mas malaki ang kinita ng mga congressman. Tama ba? Mali? Kasi sila ang amo. Ang bigayan daw sa kanila, twenty, thirty, forty-five percent. Siyempre, kikita pa yung kontraktor. Tapos, magbibigay ka pa sa D P W H, dun sa B A C. Tapos, magbibigay ka pa ng buwis. seven percent, six percent, forty-five, thirty, twenty, thirty, forty-five percent sa kanila. Bibigay ka pa sa C O A kung kukuha, isa hanggang uh, one percent, seven percent tax, six percent sa B A C. Kikita pa yung kontraktor. Kaya natitira na lamang po sa proyekto, tama yung computation ko noon, twenty-two to thirty percent. Yun na lang po ang sa proyekto. Kung magkakaroon pa ng proyekto. Hello? Pero kung wala ng proyekto, pinera na lang lahat yon. At magkano daw po yun? Ini-estimate na isang trilyon hanggang one point seven trillion pesos.
Eh ilang bahay na naipagawa nun? Ilang eskwelahan na napagawa nun? Ilang hanap buhay na po ang naitayo nun para mga Pilipinong walang trabaho magkaroon ng pagkakakitaan? Hello? Pero imbis na umasenso ang Pilipino sa perang binibigay din naman natin, sa gobyernong itinatag natin, lalong humirap ang mga Pilipino, binaha pa tayo. Hello? Na sa tuwing uulan at babagyo, nininervyos tayong lahat kung babaha ba. Hello? Tapos sila, sila lang ang yumaman. Tambak ang mga supercars. Tambak ang malalaking bahay na pinagagawa. In fact, bili na sila ng bili ng bahay dahil yung perang kanilang nakalumbat, hindi nila mailagay sa bangko. Kailangan silang bumili ng bahay para lagyan ng perang ninakaw sa gobyerno. Hello? Alam natin lahat yun eh. Tama po ba? Alam na natin yun eh. Pero, imbis na mahiya, imbis na mag-resign, imbis na itigil, sila pa ang nag-iimbestiga. Anak ng tipaklong na buhay ito. Paano mag-iimbestiga yung tao na siya dapat ang imbestigahan? Naiintindihan po natin? At wala tayong magawa dahil sila ang nasa kapangyarihan. In fact, nung September twenty-one, nag-people power na eh. Hello? Tama po ba? Sino sa inyo pumunta nun? Ang dami pumunta. Ako, nandun po ako. Pero wala pa rin. Tinutuloy-tuloy ang pagpapasa ng budget ngayon. Ngayon, yung napakagandang investigasyon na pinangungunahan ni Senator Marcoleta. Sino nagustuhan yung investigasyon ni Senator Marcoleta? Ako nagustuhan ko. Bakit? Doon lumabas lahat eh. Lumabas yung Discaya. Pinangalanan na eh. Hello? Lumabas yung D P W H, mga district engineers. Pinangalanan na rin. Lumabas pa doon, yung mga congressman, itinuro na eh. Hello? Tapos ngayon, pinaltan. Iba na ang direksyon.
Iniiwas na doon sa ulo. Hello? Ngayon, alam po natin lahat yun eh. Alam natin na nangyayari. Alam natin na nangyari. Alam natin ang dapat mangyari. Tama ba? Ano ang dapat mangyari? Dapat makulong sila eh. Lahat eh. Dapat mag-resign silang lahat eh. Tama? Lahat eh. Dahil yung nag-prepare ng budget, Kongreso yun eh. Both houses, ngayon nagtuturuan, pati raw senador, merong insertion. Alam niyo po, noong patanggal natin ang P D A F, ako po ang nanguna ng petisyon niyan sa Supreme Court, kaya tinawag po yang the Belgica ruling. Bawal na ang pork barrel system, pati insertions bawal. Ang problema natin, bawal na nga, ginagawa pa rin. Nung i-prepare ng Kongreso ang budget, isasubmit yan sa Pangulo para aprubahan or i-veto. Ibig sabihin, kailangan ni-review niya dahil siya ang pipirma. At inamin naman niya, nare-review niya. Inamin niya. In fact, sabi niya, binito pa nga niya yung ilang portions, which is around twenty-nine billion. Pero yung four hundred billion, inapprove niya eh. Flood control yun. Ibig sabihin, lahat sila mulat. Alam nila lahat ng ginagawa nila. Kaya sa maanumalyang flood control project po na ito, accountable silang lahat. Hello? Kaya dapat palitan na natin silang lahat. Palitan, imbestigahan, ikulong, at bawiin yung mga ninakaw na pera. Sunugin daw ng buhay, sabi ni Sir. Relax, relax. Patayin daw. Teka lang. Teka lang. <laughs> Yan ang sinasabi ko po. Bakit tayo umaabot sa ganitong klaseng pagpoprotesta? Mapayapang pagpoprotesta nga ito eh. Dahil yung dapat nilang gawin, hindi nila ginagawa. Yung dapat mangyari na alam natin, hindi mangyayari dahil naandyan pa rin sila. Tama? So saan tayo pupunta? Anong gagawin natin?
Oh, alam na natin. Magaling talaga ho ang administration na to eh. Dahil ang una lang lang inalis, yung opisina ko, yung P A C C. Yung opisina na nag-iimbestiga, nagkakaso at nag-i-expose ng lahat ng anomalya at korupsyon sa bansa. Eh yun ang una nilang inalis. Whatever. Para wala palang manghuhuli sa kanila. Pero mabuti ang Diyos na nahuli pa rin natin sila. Ang problema natin, mga kapatid, alam din natin na hindi nila gagawin yon. Tama? Pero alam natin na yun ang dapat mangyari. Sa akin pong palagay at pagkikipag-usap sa iba't ibang mga tao, ang dami-dami na pong mga tao ngayon na sumisigaw na mag-resign na kayong lahat, palitan na natin ang gobyerno, mag-revolutionary government na tayo, magtayo na raw ng interim government, gumawa na ng Constitutional Commission para balangkasin ang bagong saligang batas na magtatawid dati sa atin papunta sa federalismo. Sino rito ang gusto ng federalism? Ayan, buti naiintindihan nyo na po. Maganda po ang federalism dahil kita nyo yung nangyari sa Amerika ngayon. Last week, nasa news, na sinara na po ang federal government. Nag-shutdown ang federal government. Pero dahil na federal system sa U S, kahit nakasara ang national, tuloy-tuloy pa rin ang ekonomiya at pagtakbo ng ekonomiya ng Amerika dahil kanya-kanya namang gobyerno ang bawat estado. Hello? So walang problema sa ekonomiya, walang problema sa peace and order, sa kaayusan. Tuloy-tuloy ang gobyerno. Hindi po gaya dito na pag nag-away na ang presidente at vice president, damay tayong lahat. Hello? Dalawang pamilya lang nag-away, damay tayong lahat. Yan ang problema natin sa sistema to. Tatlong daang congressman lang ang nagplano, o isama mo na ang Senado, ang nagplano at nagpasa, isama mo na ang presidente, ang nagplano, nagpasa at nag-implement ng maanumalyang flood control program, buong Pilipinas baha. Hello? Dahil yung pera at kapangyarihan concentrated sa national government. Hello? Tama? Kaya kung magta-transition tayo sa isang federal na pamahalaan, mas mabilis pong aasenso, mas maganda ang patakbo ng ating bansa.